Oh, saya. Good morning! Ito si Onin the Explorer, ang layas na vlogger. Kung saan yung mga sulok-sulok doon nagsususuot. Actually, nag-almusal lang tayo dito sa Kabukiran. Masarap kasi kumain dito sa bukid eh. Okay, labas na ulit tayo dito sa kalsada. Umulan dito. Maring kagabi. May tubig ang gitna eh, oh. Eh, yung part na to eh. <laughs> Huwag sana tayo mabalaho. Pero pag walang tubig, matigas naman eh. Ay, marami pala ka dito. Oh. Amoy bomba. Ay, doon. May sitaw pala.
May sitaw. Akay mahal-mahal ang sitaw ngayon. Ang mahal ng gulay ngayon mga ka-explorer. Ginto. Sili, four hundred ang kilo. Ampalaya, sesenta pesos ang isa. Grabe. Grabe. Ang talong ay nasa two hundred ang kilo yata ngayon sa market. Makakabawi yung mga nagugulay sa taas na presyo. Wow. Taniman pala dito. Ibig sabihin kaaani lang. Tapos eh nagtanim na agad. Ito yung papunta sa bayan namin. Ito naman sa kabilang bayan. Dito tayo pupunta sa kabila. Hindi pa naman tayo uwi eh. Ah, ganda ng palayan ah. Nung ako'y nadaan dito eh, namumulaklak pa lang ang palay. Ngayon eh, bagong tanim na naman. Hmm. Sarap gumala. Nakakalanghap pa ng mababangong ano eh oh. Hindi amoy kanal. Kaya palagpasin nga muna natin yung sakay. Amoy palay.